Halo, halo guys. Ito malakas na merienda ngayon. Tiginit. Ngayon taginit dito. Dito to sa BANGUED guys. Yan, pagkagaling ka ng palengke. Yan. Ang daan niya. Halo, halo guys. Halo, halo muna tayo. Madam, shout out.
Hindi pa kilala kay sa ako kay
Halo, halo guys, dito sa harap ng Garcia Egg House. Dito pa rin sa BANGUED. Panlaban sa init ng araw. Mainit kasi ang panahon ngayon, kaya magandang pamatid ng init. Eto mga halo-halo nila madam. Garcia's Egg House. Dito to, paglabas nyo ng Partelo Street. Yun, dito yan sa corner. Yan ang price nila oh. May 30, 40 at saka 60. Mamaya umorder tayo, pakita natin kung gaano karami yung ano nila madam. Yung 60 kasi yung in-order ko, may 60, 40, tsaka 30. Ayan yung Garcia's Egg House. Papuntang Calaba. Ito naman ang papuntang Zone 7. Pag diniretso nyo yan, Zone 7, BANGUED. Ayan, kita pa rin yung grotto dun, oh. Yan. Dito lang yan.
Ito yung Garcia's Egg House, guys. Ito yan. Habang hinihintay natin yung order natin, mamili na lang tayo. Bili tayo ng ano kaya? Hotdog. Ano kaya?
Nakanyan, sir? 680 pa?
Tsaka bili rin tayo ng egg.
Cinco, sir. Nagkitilatan, ha?
Garcia's Egg House, guys.
Mano? Amin na ito yan?
Yan, nakabili na tayo. Balik na tayo dun sa order natin. Kaya dito na lang natin kainin, guys. Yan na.
Naraman ito yung pag 14 ano ba na tayo yan? Bale, walo niya. Pat-pat. Walo niya naman mo.
Ang dami kasi, guys. Ang daming umorder. Wait lang natin.
Pat 40 madam?
Na para may pakita ko kung gaano karami yung order natin. Wait lang muna. Ginagawa pa nila ate. Marami kasing umorder dito, guys. Hindi nyo lang nakikita yung mga iba. May army nga kanina na kumuha ng marami doon. No? Marami naghihintay, guys. Mainit kasi ang panahon. Nakita ko pala yung ingredients ni Madam. Ube, tapos kamote, melon, saging tsaka gulaman. Ay, gulaman. Sago. Saging tsaka sago yung nasa baba. Tapos eto, mais. Gulaman, pinipig. Naubos na yung iba, te?
Naubos na, sir.
Ah, naubos na pala yung iba. Eto, meron pa rin. Naubos na yung iba. Yun lang mga ingredients nila, ate. Yan, oh. Dito yan.
Tsaka ng ice ni ate. Yan lang mga ingredients ng halo-halo guys.
Kung naglikaw kami nga magmangilap ko.
Yan na yung mga order natin guys. Oh.
Balde.
Mga order naman ng iba.
Sumama na.
60 yung pinakamalaki. Tapos may 40 oh. Di ba sulit na yun?
Naikamang ti balnan. Bali ko ata pag mo baka.
Panlaban natin sa init. Panlaban sa init, palamig. Halo-halo guys, dito sa Bangued. Yan na guys oh. Wala, kita niyo ang daming tao. Oh. Karamihan kasi dito guys, take home. Inuwi nila kasi may cover yun ginagawa nila. May takip.
Imbagi ka no dagiti.
60 yan guys.
Kunak man lang no. Kunak na nga.
Hanggang dito na lang guys. And thanks for watching.